May mga katanungan muna ako, ma'am. Saan galing manggagamot to? Kasi nakwento ni mother mo, pumunta na raw ng manggagamot to eh.
Hmm, ano pang manggagamot? Like,
Pit healer, tulad ko.
ah, siya po kausapin niyo kasi hindi ko.
Yung cellphone, pero mo na.
Ay, lubog talaga yung tubig.
Kuya po sa may kusina.
Lobo,
Uy, hubada natin to.
Good afternoon po.
saan, manggag saan galing manggagamot to? Huwag mo na lang sabihin yung pangalan.
Hindi mo pwede. Uy, ito kasi tubig.
Saan galing manggagamot to? Yung iniritan ka kamo ng ano, magkano?
thirty-five mil sa isang gamot.
thirty-five thousand.
Sa isang sa isang ano po, sa isang yung nakalagay sa pack na panglagay sa biwang.
Oo.
Yung panglagay sa biwang.
Panglagay sa be, panglagay sa bewang.
Opo.
Tapos, hindi gumaling.
Hindi ko po siya binayaran.
Okay. Kaya ito.
Tapos nung una, may mga bigay-bigay pa siya dyan na five thousand, five thousand yung mga paglagay din sa kanya.
five thousand, five thousand.
Tapos pinabuklat ko sa anak ko mga, opo, pinabuklat ko sa anak ko mga kahoy lang nasa loob. Mga kahoy-kahoy nasa loob na nakabalot sa kulay pula.
Ah, lin- okay. Lintik na manggagamot na yan. No? Laking mamera, no?
Dito daw po.
Okay, ganito gagawin natin, mama. Gagawin ko yung best ko rito. Pero sinabi ko sa'yo, papatayin na to. Yan po ang sinabi ko sa'yo sa Zambales bago ako bumiyahe na.
Opo.
Sana po mabuhay ito. At ako na pong gumabala sa gumambala na. Ma'am, ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
twenty-two po.
twenty-two. Pwede ikaw ang ipitan ko. Para sa lang.
Ngayon po.
Oo. Para ano, mag, ano ka lang, bawal sa paggagamot ko yung maiksi. Kahit kumot, kahit kumot lang. Bawal kasi sa ano namin yan, pag maggagamot. Ma'am, ulitin ko ha, gagawin ko yung best ko rito kay sir ha. Pero papatayin na ito, nakabote na to eh.
Opo, opo.
Ang ating ano natin, ma'am, manalangin at sumampalataya, no?
Sige po.
Okay, ganun na lang, ma'am. At yung nga, saan po yasin?
Sige po.
Ito po yasin?
Oh. Sino po kayo dito?
O, paki ano na lang, sir. Pwede po kayo mag-video.
Dito kayo nag... Um,
Pag hindi mo kaya, ma'am, sabihin mo lang ha. Kasi ang ipang-ipit ko sa'yo, papel lang na manipis. Kaya lang may kasakitan to. Papel lang po. Uh, mahirap pong iipit ng ganyan niya. Bala ng baril o ano. Masakit talaga yun, tama. Pero ito po ito, kung napapanood niyo yung video ko, papel lang, no?
Sana, sana mabuhay pa si sir. Wala kayo pa na ano? Dito pwede ako umupo? Okay, sige. Isa na natin ha, at hindi rin ako pwede magtagal. Okay mga guys, nandito ako sa Malabon. Kung saan manggagamot, ito po si tatay nakaratay na. Pero fifty fifty ako dito, gagawin natin ang best natin. Okay, yung papo dito na lang. Sandal ka po. Ayan, kaya lang po ah. Ah. Okay. Ito lang ma'am ha. Yan lang ah. Sir, pwede ka mag-video para may video kayo. Ayan po ah. Pangalan ni sir?
Ano po? Kuya.
Juan. Okay, pikit lang ma'am. Medyo masasaktan ka ma'am kung hindi mo kaya, magsabi ka ha. Okay. Sa Torare po, Teneto Pararota, sino gumagambala kay Tatay Juan, mag-usap tayo sa Panginoon ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa piano. Asa Diyos sa Das Kamarelo, sa Bautaloyaba, Ela, Aum. Puh! Pwede makausap? Pwede? Ha? Aalisin mo na lagay kay tatay. Aalisin mo na. Aalisin mo na? Ha? Aalisin mo na, sagot! Aalisin mo na? O, dalawang kamay. Ito, sabihin ko sir, fifty fifty ako dito ha, pero gagawin ko yung best ko ha. Sige pa ganun, pababa, pababa. Sige pababa, pababa. Sige pa, sige pa, pababa, pababa. Sige pa, sige pa. Pag ano po, pag ano po. Huwag pong... O, ganun pala. O, ganito na lang po. Kahit magmulat ka na, ganunin mo na lang dalawang kamay. Sige po. Sige po. Pababa, ma'am, pababa. Madam, uulitin ko ha, i-ano mo sa akin. Gagawin ko yung best ko rito, pero fifty fifty tayo ha, kasi matagal na po itong nakabote, no? Ma'am?
Sige po, gagawin ko na lahat ng paraan ko.
Opo, opo. Papatayin natin yung mano rito, pero sana wag isama si tatay ha. Ma'am?
Sige po.
Okay, sige. Salamat po. Sige, ma'am. Kunti na lang, kunti na lang. Hindi ko na po i-ano, ma'am. Kunti na lang, ma'am. Kunti na lang. Sige, ma'am. Tapos kailangan niya po mamaya ng lubigal niya. Mama, i-ano ko na lang sa inyo, ha? Ma'am, kunti na lang. Sige, ma'am. Para po kay papa niyo. Papa niyo. Para ano. Kunti na lang. Sir, laban lang ha. Kunti na lang, kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking madakilang mingaw na basbasay na patayin kong gumagambala kay Tatay Juan San Bretsi Sakmik.
Madam. Saan ba yung... Ito po, painumin nyo na lang po. Uh, kailangan po maka... Yung bulak. Ganun lang.
Bulak po ba or may syringe po ba?
Ay, pwede po. Sige.
O dito na.
Ito si tatay. Uh, hindi na natin pinatagal kasi doon pa lang sa Zambales mga ka-idol, mga ka-hunters, mga middle sa akin. Nakita ko na po talagang lagay niya. Ayan po. Pero sana, wag ho, kasi tayo, pag pinatay natin ng mangko, kasama ho yung pasyente.
Sino?
Pag mga ganyan. Doon sa namera ng ano, ng yung manggagamot, thirty-five thousand, grabe ka naman. Pinara mo lang yung tao. Pero nagpapakahirap si madam sa Dubai. Ganyan ginawa mo. Wag naman ganon. Tapos may five thousand, five thousand pa na pagbuklat daw dun sa anib eh. Kahoy. Ano ba yun? Wag naman ganon. Sana sa'yo dumapo yan. Sa'yo dumapo yung nangyari dito kay tatay. Okay, shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita. Dito ako sa Malabon. Malabon City. Malabon City po, no? Okay, maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Muli ako, Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang hapon. Puh!